Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Ang sikreto sa mas malinis at mas maayos na bahay, carry ni nanay. Marami na bang patapon na gamit sa bahay na akala mo'y pampasikip lamang? Hanapin natin ang mga pwedeng dahilan para maging mas kapaki-pakinabang ang mga ito. Ang ating tip mula sa www.lifehacks.com. Barado ang shower. Ay paano maliligo? Huwag nang maligo? Hindi naman. Pwede rin naman gumamit ng tabo. Yan ang isang paraan. Pero another, kumuha ng isang malaking mangkok, punuin ito ng suka at ibabad ang shower head. Leave it overnight para bukas, ready to use na. Ang dating baradong shower ngayon ay squeaky clean na. Luma at makalawang na gripo? Alam mo ba, toothpaste lang ang katapat. Lagyan ng tamang dami ng toothpaste ang maduming faucet. Sa banyo man yan o sa kusina. Kuskusin mo gamit either ang lumang toothbrush o clean and soft towel at punasan ng malinis na basahan. Makikita mo, malinis at tila singkintab na ng salamin ang faucet ninyo. Problemado ka rin ba sa duming dulot ng mga sulok-sulok ng tiles sa banyo? Kuba ka na ba, kakakudkod? Ay tama ng pagluhod. Kumuha ng lumang toothbrush. Lagyan ng tamang dami ng toothpaste at mag-toothbrush. Hindi, hindi ka mag-toothbrush. I-brush sa maduming parte ng sulok ng mga tiles. At siguraduhin mo na yung kada brush mo ay lahat ng parte madadaanan. Tsaka punasan ng malinis na towel at husgahan ang squeaky clean result. Mukha na bang patapon ang paborito mong chopping board? Halos ayaw na bang dumampi ng mga gulay at karne? May sagot tayo dyan. Ang maduming chopping board, budburan ng asin ang lahat ng parte, gumamit ng kalahati ng lemon at saka ikuskos ito sa chopping board na may asin. Kuskusin maigi para matanggal ang lahat ng dumi. Another solution, paggabi, after mong gamitin ang chopping board o sangkalan, suka at baking soda naman ang pagbabaran. Overnight. Kinabukasan, banlawan, and see the difference. Mas magiging exciting ang pagluluto ni Mommy. Ako po si Jo Cabrera-Alabastro, naghatid sa iyo ng paraan upang ang buhay ay mapagaan. Dito yan sa Utak Langgam.